Medyo kalunos-lunos na balita ni Mike at kinakapatid, ano? Dahil kasama ito, pare Lawrence, doon sa sinasabi, sa impormasyon na pinababatid ng Chinese Embassy sa Philippine National Police. Dahil bukod nga dito sa Metro Manila, meron din nga na napatay na mga Chinese national dito sa Camarines, sa bahagi naman ng Camarines Sur.
Oo.
At puspusan na nga ngayon ng pakikipag-ugnayan ng PNP Anti-Kidnapping Group sa Embahada ng China sa Pilipinas para sa mabilis na ikareresolba ng kaso ng pagdukot at pagpatay sa dalawang Chinese executive sa nabanggit na sa Camarines Sur. Ito ang naging pahayag ni PNP Public Information Office Police Colonel Jean Fajardo makaraang iulat nito na may binabantayan ng persons of interest ang AKG na siyang posibleng nasa likod ng krimen. Batay kasi sa inisyal na impormasyon, Hunyo 20, nang dumating sa Pilipinas ang dalawang Chinese executive na kinilalang sina Xia Kefu at itong si Jimmy Singh Sun na at matapos nito sinundo sila sa airport sa NAIA at matapos ito bigla na lamang silang naglahong parang bula.
Aba.
Nakipag-ugnayan ang Kidnap for Ransom Group sa pamilya ng mga biktima na nasa China para humingi ng 5 milyong yuan, subalit 3 milyong yuan lamang o katumbas ng 23 milyong piso ang naibigay.
Ang naibigay. Nako.
Makalipas ang isang linggo, natagpuan ng bangkay ang dalawang dayuhan sa bayan ng Sagnay at saka dinala sa isang punerarya sa bayan ng Tigaon kung saan isinailalim ang mga ito sa cremation. Hinihintay na lamang ng PNP ang resulta ng isinagawang otopsiya sa labi ng dalawang dayuhan bago ito sunugin na siya namang ginagamit ngayon sa nagpapatuloy na investigasyon.